Ito, tuturuan naman tayo ni tatay paano gumawa ng basic na paggawa ng hagdan. Ganyan ginagawa yung hagdanan sa kanila. Bricks, bricks lang. Sa atin kasi gagawa ng forma, tapos bubuhusan ng may forma na may bakal. Diba? May bakal na naka ano. Sa kanila, ganyan lang, oh. Oh. Ano yun? Level hose ba yun? Hinulugan, oh. Hulog ulit. Hmm. Walong step na agad, pangatlong step na kagad, galing. Nahulog ulit. <laughs> Ang bilis kumilos eh, no? Oh. Siyempre, sasabihin ng bash, nakapas forward. Yun, oh. Level yan mga yan. Bawat, bawat step, hinuhulugan. Galing. Forward natin na konti. Oh, sa, sa taas, sakto.
Oh, sakto sa taas, oh. May sukat, galing, no? Hmm. Tapos na. Kaya tadahin na. Basic na basic na sa kanila yung paggawa niya, no? Ngayon, no? Pipilisin na lang yan. Galing, sakto sa taas, sakto sa landing. Job, basic lang.